Yan no, mga mukhang gagamba. Test fight na natin to. Halo to, Masbate at Tagalog.
Mjolnir
Hindi naka-play, hayop.
RD Legaspi, Mjolnir Spiderload, Patuki sa mga aswang.
Wala nang naninigas kahit nasugatan. Ay, naipit ko pa. <laughs> Diba? Wala nang naninigas kahit nasugatan. Gapang siya kahit sugat. Hindi katulad dati.
Naliligaw ka ba? May pambili naman.
Tigas talaga oh. Bumabag pa yung ano, tumatakbo. Sumecond buckle pa oh, third buckle pa oh. Lumaban pa ulit oh. Ang tigas talaga nitong maliit. <laughs> Ang tigas. Oh? Wala nang naninigas kahit basaan, di ba? Kahit basaan ng laban, nagapang pa rin yan. Parehas yan dito. Kahit barag-barag na, nagapang pa rin, ang lakas, oh, di ba? Yung sa dati nating laban sa Oro, naninigas eh. Naglilinis agad ng sugat to. Last, last, last. Ang laki ng kalaban. Ay! Ay, loko-loko! Mananalo pa yung duwag. Uy, shit! Ay, naku, nanalo pa nga yung duwag. May fourth buckle, fifth buckle. Nakakainis. May paggagamitan sana ako sa maliit na yun. <laughs> Ang galing naman. Yan ang gusto ko, hanggang 5 bakil.
Cybernetic
Oh, di ba? Kahit nasusugatan yan, hindi naninigas yan. Oh. Diba?
RD Legaspi Mjolnir Spiderload, Pansasaklola sa puwang.
Malakas na.
RD Legaspi Mjolnir Spiderload, Pantugis sa mga aswang. RD Legaspi Mjolnir Spiderload, Pantugis sa mga aswang.
Naku, bumabakala ko, babakbak pa yung maliit eh.
RD Legaspi Mjolnir Spiderload, Pantugis sa mga aswang.
Wala talaga. Ang tigas ng pala. Ano? Kagatan ba yan? Ano? Napatakbo pa yun? Ang laki nun. Ano? Ang laki nun. Ang galing ng mariposa. Ang galing ng butterfly. Oh. <laughs> Natapang na ngayon yung maliit oh.
Gumagapang na talaga sila. Hindi na sila naninigas. Fastest kill naman yun. Tapusin, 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 tapusin. Tapusin, tapusin, tapusin. Tapusin, tapusin, tapusin. <laughs> Tapusin, tapusin. Tapusin, tapusin.